Hello mga kababayan, ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay ang kinabit kong smoke detector. Ayun, nagdagdag kasi ako ng smoke detector. Dahil dito pumasok ang gland, hindi ko na ginawang straight kasi hindi tatapat sa aking apat na nabutas para sa kanyang base. Okay, nandito, ang ginawa ko ngayon, straight na lang ito, nilagyan ko ng thread. Okay, tapos ito din, may thread din yan. Nag ano lang ako, nagtap na lang dyan. Tapos dito sa taas, inipit ko na lang yan. Yan, oh, nakita nyo po. Pero dito, hindi masyadong napakatigas kasi mababali yung plastic na yan. Baka mabasag. Ganun din dito. Ganyan ang setup ko ngayon. Yan, dagdag lang po yan. Kaya, pinakita ko lang sa inyo. Saka ko na ito tatanggalin kapag kinabit ko na doon kasi ipoprogram pa ang address nito. Yan, nakita nyo po yan. Yan, smoke detector. Maayos ng support yan. So lalagyan ko na lang ng ano yan, ng metal tie para panigurado tayo. Tatanggalin ko na yung plastic na yan. Alright. Thank you for watching.